Good morning, good morning, good morning guys. So, sa Tagalog eh magandang umaga sa inyong lahat. <laughs> So, ito, ang gagawin natin ngayon ay magpapatuka ng ating mga chicken-chicken doon sa free range. So, ngayong umaga eh medyo makulimlim. Ayan oh. Yan, kulimlim ang panahon. So, kagabi bumakbak ang ulan. So, buti ngayon eh nahinto pero parang nagbabadya. O ngayon, magpapatuka tayo ng ating mga chicken-chicken dito sa free range. Kasi gutom na ito. Buitre na ito. Umaga hapon ang patuka natin pero walang kabusugan. O, tingnan mo yan. O. So, mais naman kasi yung pinapatuka natin. So, dyan na lang yan sila. Hindi na natin kailangan ilagay pa sa ano, sa lagayan. Kanina, yung isang kahapon, yung isang tandang ko pala, ay inilagay ko na rito. Kasi wala nang tandang na mag-asawa. Ito kasi, yan kasi yan. Takot yan sa mga babae. Yung isang kasama niyan, na tandang, na kasama ng ito, yan, kasama niyan. Inalis ko muna dyan kasi pumayat guys. So, mag-ano muna siya ng gamutan. So, inalis ko muna dyan. Pinalitan ko ng malaking ano, tandang. Kanina, pagbangon, narinig ko, nakahiga pa ako. Ano, pasaktong pagbangon ko, sabi ko parang may nagalagapakan. Yung pala, madilim pa, silang dalawa, nagabakbakan, lumaban yan, oh. Diyan silang dalawa, lumaban ito. E di, takbo ako. Inawat ko, inalis ko muna, tinali ko muna doon. Di ko saka ko na lang ilagay dito yung ano. Pag natapos na yung ating ano. Ayun oh. Yun, may net na po yan pero hindi pa tapos. So, ngayon natin i-start ang paggawa niyan. Kaya madaliin natin para maano na natin dito sila. Ilagay na natin. Yung mais saglit lang. Matakaw. Kaya yan ang gagawin natin ngayon. Ito pala nagsisiw. So, hindi ko muna nilagay dyan. Nagpisa. Manda sa 10 itlog niya, ang pinisa eh 5 lang. Yung isa, labas pa yung bituka. Ewan ko kung mabubuhay yun, nandun pa sa pugad. So, bumaba na ito siya. Ang mangyari nito, siging kaulan kasi. Maghanap na lang ako ng karton para ilagay sila sa karton at lagyan ng rice hull para naman ma-safety sila. Sila muna. Kasi doon sa mga tandang magpapatuka pa ako. Tama na yan, mamayang hapon naman.
Ayan guys, liligpitin pa natin yan. Daming trabaho. Yan muna. Bye-bye!